Magkakaroon na rin ng fifty porsyento discount ang mga senior citizens at persons with disabilities sa mga linya ng tren. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglulunsad ng programang ito kanina. At para sa ibang detalye, nasa linya ng telepono si Maricel Halili. Mase, araw-araw ba yung discount na yan?
Araw-araw ito, Nikki. Simula ngayong araw, may fifty percent discount na ang lahat ng senior citizens at persons with disabilities na sasakay sa L R T one, L R T two at M R T three. Personal na nagpunta si Pangulong Bongbong Marcos kanina sa M R T Santolan Station para sa pagsisimula ng programang ito. Sabi ng Pangulo, nasa labing tatlong milyon na seniors at pitong milyong P W Ds ang makikinabang dito. Ito raw kasing grupong ito ang kailangan ng tulong dahil limitado ang kanilang income. Matatandaan na nauna nang itinaas ang diskwento para sa lahat ng mga estudyante nito lamang nakaraang buwan. Kasabay nito, magagamit na rin daw simula ngayon ang tatlong trains na binili sa Dalian noon pang twenty fourteen. Matatandaan na forty-eight na Dalian trains ang binili ng Pilipinas sampung taon nang nakalipas pero hindi ito nagamit dahil sa compatibility issues. Pero inaayos na raw ito unti-unti at ngayon nga ay isang train na ang nabuo para magamit sa M R T. Sinisikap na rin umano ng Transportation Department na ayusin ang iba pang nalalabing Dyson train para hindi na ito masayang. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ginawa natin ay binalikan natin itong ito mga ito at tiniyak natin na kung ano ba ang kailangan gawin para magamit ang Dalian train na ito ay gawin na natin. Kaya itong train na nakikita natin sa harap natin ito, naayos na ito, pwede nang gamitin dun sa forty-eight, tuloy-tuloy natin na titignan at titi-, at gagawan ng paraan para naman magamit. Dahil sampung taon nakaparada ito eh, hindi nagamit.
Kanina, ilang mga senior citizens din yung kinausap natin dyan sa may M R T Santolan Station. And of course, this is a welcome development for most of them dahil yung savings daw nila mula dito sa fifty percent discount, malaking tulong para pambili nila ng gamot at matugunan yung iba pa nilang mga pangangailangan. Nikki?
Yan ang Express Report ni Maricel Halili.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.